Talaga guys. Perfect cone. Okay pa naman. <laughs> Yan, good morning guys. So, uwi tayong Bicol ngayon, ano? Actually, lumagpas na ako ng Zigzag Park. Kaya lang medyo maulan doon, kaya di tayo nakapag-vlog. Tsaka kanina, nung umalis ako, madilim pa. So, ngayon, mga around 6:30, actually mag-aalas 7 na. Nandito na ako banda sa ano, Gumaca, dito. Bali, papasok na tayo dyan. Ano, dadaan tayo ng Gumaca Bypass Road. Yeah. Kaya nakita nyo, tinali ko na yung bag ko. Buti may dala akong pantali tsaka plastic. So, dito na tayo dadaan. So, shortcut na tayo dyan. Medyo parang matagal na rin ata na hindi ako nakauwi ah. Kaya hindi natin alam kung ano mga pagbabago dito sa Gumaca Bypass Road. Yeah. Yung last time na umuwi ako, parang last year ata. Last year. Last year ata. <laughs> Huling uwi ko ata, kasama ko pa yung anak ko eh. Yung Albay Loop. So, umuwi tayong Bicol, bibisita tayo sa ating mga magulang, yung mga yumao kong magulang, bibisitahin ko sa Donsol, Sorsogon. So actually, ito yung bypass road, isa lang to sa mga bypass road na pwede nyo daanan para makaiwas kayo sa traffic. Umuwi kayo ng Bicol. Na dito kayo dadaan, siguraduhin nyo malakas ang preno nyo, maayos. Kasi medyo matarik to, yung pababa nito matarik din, medyo palusong. Kung nakita nyo yung daan, ano, biglang naging tuloy na lang. Matagal na to eh, pero siguro bakit hindi pa natatapos. Baka isa to sa mga proyekto na pinagkakakitaan ng mga kontraktor. <laughs> Kasi dapat parang 4 lanes to eh.
Ay, mga tindahan na rito ah. May mga nagtayo na ng tindahan. Dito yung madalas namin tigilan dati. Kasi dyan ang overlooking. So ayan oh, tingnan nyo, may mga tumitigil din oh. Parang viewing deck kasi to eh. Pero yun oh, ni-improve niya na yun. Ayan oh, tingnan nyo, ayun oh, kita yung ano. Yan yung bayan ng ano, bayan ng Gumaca. Yung pinaka-town. Kumbaga tayo, pagbaba natin dito, lagpas na tayo daan, banda doon na tayo sa kabilang bundok na yon. Hindi na tayo dadaan dyan. Ayan. Bandang balang araw, dadami ang ano rito. Nakatira tapos negosyo. Ayun, may mga nakatira na nga eh. May mga nagtayo na ng bahay eh. Ayan, dinedevelop na rin oh. Oh. Tagal-tagal, madami ng maninirahan dito. Kasi magkakaroon ng negosyo dito eh. Dahil maganda yung view. Tapos yung mga rider, mga biker, ano naman, dito ang daan yan. Kasi dito bawal guys dumaan ng mga truck at saka mga bus, yung mga halimbawa, yung mga biyahe. Alam nyo na yung mga biyahe dito lang. Bawal dito. Dito yung mga ano lang dito. Ayan, kasasabi ko lang bawal ang bus. May nasalubong <laughs> tayong bus. <laughs> PITX. Ah, baka ano yun? Tawag nito yung ano ba yung point to point? Yung point to point, yung hindi na magbababa kung saang mga bayan-bayan. Ah, truck eh. Dumadaan din ng truck oh. Oh, kahit sino pala pwedeng dumaan dito. Pero siyempre yung ibang mga may mga ruta, alam ko bawal din nata dumaan dito eh. Yan, yung sinasabi ko nito guys, so check X kasi matarik nga yung paakyat. So ibig sabihin, kapalit doon may palusong din. So ito na yung palusong na kailangan maayos din yung preno mo. May daan pa dun, may mataas pang daan dun, oh. Baka dadaanan ko pa yun.
Ah, hindi. Parang alam ko may tatawirin pa tayong crossing eh. Tapos aakyat ulit pataas. Ah, ito na nga yun, oh. Yun, oh. Taas ulit, oh. <laughs> Tatawirin pa tayong crossing. Nasa dulo na tayo ng bypass road. Yan na, dyan na tayo lalabas. Yan na yung Maharlika Highway. So pagkaliwa ka dyan, dadaan ka ng bayan. Ngayon pagka kumanan ka dito, papasok ka na lang, papasok na tayo ng Lopez. Pero alam ko meron ding bypass din sa Lopez eh. Tapos lalabas tayo dun sa parang viaduct. Yung ginagawa, yung matagal nang ginagawang overpass doon na hindi matapos-tapos. So, ayan guys. Ito na yung dulo ng Gumaca Bypass Road. Ayan. So yung signboard doon ng Petron na 500 meters, ito yun. Yung 500 meters. So ibig sabihin, pag nakikita nyo yung signboard ng Petron, lapit na. Ayan. So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa bali Diversion Road, oh, bypass road ng Lopez. So medyo mainit na, wala nang ulan. Tatanggal na tayo ng kapote. So ayan ano. Kaya nakita nyo yung signboard, oh, Lopez Town Proper, papasok. Actually malapit na dito eh. Kaya lang matraffic yan sa loob. So ayan oh, Bicol Calauag Diversion. So dito tayo dadaan guys. Ang labas natin ito dun sa may parang viaduct na. Ayan, so eto papalabas na tayo ng Diversion Road, no? Yung tinatawag natin na Lopez Bypass Road. So ayan, paglabas natin dyan, makikita nyo ayan, oh, may mga poste pa nung ginagawang parang flyover dyan. Na ilang taon na ba? Nakakapagtaka bakit hindi natatapos. Ayan, oh, so pag kumaliwa ka dyan, town proper. Dito tayo, pa Bicol.
Tagal na tong ganito eh. Actually, ito, lubak-lubak din to dati. Parang naayos na. Ah, hindi. Talagang meron pa rin. Gandun pa to. Bakit paglagpas natin dito, parang ano na eh. Kalawak na. Ah, 10 kilometers pa. Ayan oh, sabi sa signboard oh. Pag four wheels ka dito, talagang nagdadahan-dahan ka. Kaya matatapos na. <laughs> Mauubos na yung rough road. Ayan. Ayan guys, nandito na tayo sa gateway ano. Ayan oh. Gateway ng Bicolandia. So, check lang natin yung ating ano, tawag nito. Check lang natin yung ating mags. Okay pa naman. <laughs> Grabe yung lubak. Putsa. Pero hindi pa natatapos yan. Tigil tayo doon sa unahan. Yan. Ba, ayan. So ayan guys, ano, nandito na tayo sa gateway ng Bicolandia. Actually, kalalagpas ko lang. So dito sa unahan, dito na yung papuntang Tabogon, yung Quirino Highway. So Pahinga lang muna tayo dito kasi masakit sa katawan. <laughs> Ang daming lubak sa Quezon, grabe. So, chineck up ko naman yung aking ano, yung aking mags eh, okay naman, wala. So far wala pang bengkong. <laughs> Pero hindi pa tapos yung lubak dito, guys. Dito sa Tagtag Kawayan, <laughs> sa Tagkawayan, yung Quirino Highway, marami pa rin ano dyan. Simentado nga pero parang hindi lapat yung ano, kaya matagtag. Tapos mga bandang Ragay at Lupi, alam ko may mga lubak-lubak pa rin dyan. So makakaluwag-luwag lang tayo sa lubak siguro paglagpas natin ng Sipocot o Libmanan. So kita-kita na lang ulit mamaya, guys. So ayun guys, ano? Dito na tayo sa ayan, 234 kilometers ang Legazpi. So dito tayo sa Quirino Highway. 3 bars pa naman to, kaya pa to hanggang Sipocot. Dito na tayo dadaan. Hindi na tayo titigil. Dito na lang sa paglabas sa Sipocot. So ayan guys, nandito na tayo sa boundary ng Albay. No? Papasok na tayo ng Albay. Ayan, no? Polangui yung unang bayan ng Albay. So, itong banda dito, yan, CamSur. Bato. So, ito yung huling bayan ng Camarines Sur dito. So, Bato at saka Polangui. Yan. So, nandito na tayo sa boundary. Bali, dito na lang tayo nakapag-vlog ulit kasi ang tawag nito, nag-uulan. So, hindi naman natin pwedeng i-on yung ating GoPro kasi ano na siya, hindi na siya waterproof. Nabuksan na kasi dati. So, eto, malapit na tayo guys. So, ayan guys, nandito na tayo sa Ligao. Ayan, papasok na tayo ng Ligao. Susunod na bayan sa Ligao, Guinobatan. Tayo muna pupunta. Kasi nandun yung tiyuhin ko, pupunta ako doon. Kita na yung Mayon dito guys, ayan. Kaso natatakpan ng ulap. Guys, ito ang loob ng ano, Ligao, no? Ito yung Pagbayan talaga. Kaya narito ko Park. Ayun ang lumang simbahan nila, oh. Ganda, oh. Yan. Ligao City. <laughs> Ko lang kayo dinaan guys para makita nyo naman ang bayan ng Ligao. Kasi pag sa diversion ko, puro daan lang makikita nyo. Stop pa. Yan, yung daan na yan. Ayan, yan, main highway na yan. Tapos papasok tayo ng Sabluyon mamaya. Yan. So dito tayo guys sa kaliwa. Ito yung ano, shortcut dito papuntang Tabaco. Hindi ka nadadaan ng Legazpi at saka Daraga. Ito ang tawag na Sabluyon Tabaco Road. Kung pupunta ka ng ano, na Mayon Skyline, dito rin ang daan. Ayan guys, oh. Ayan na yung Mayon, oh. Lapit na natin. <laughs> Dito tayo pupunta muna. Ayan guys, oh. Kaya lang hindi masyadong kita eh.
Yan, tatakpan ng mga ulap. Mamaya pa yan pagka medyo lumamig na yung ano, lumamig na yung panahon. Paggabi tsaka madaling araw, walang ulap yan, kitang-kita na, kitang-kita yan. So eto guys, malapit na tayo sa aking pupuntahan. So dito na lang tayo guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog natin. Dito kita yung pag umaga eh, kaso tingnan, tatakpan ng ulap. So ayan guys, ano, binalikan ko yung Mayon ano, para kasi nakita ko wala nang takip eh, wala nang ulap. So bumalik ako dito sa daan. Ayan yung motor ko. Ayan, ano. So malapit lang kasi dito yung tinutuluyan ko sa tiyuhin ko. Kaya sabi ko, nung nasilip ko dun sa bahay na, uy, wala nang ano, wala nang takip yung Mayon. Ayun, so lumabas ulit ako para mabidyohan. At saka mag-picture na rin. Ang ganda talaga guys. Perfect cone. So yun lang. Parang bonus video na lang to para dun sa isasama natin sa content.